Hello mga Ka-Magic! Dahil brownout ngayon, naisipan naming mamasyal at nandito kami sa Angena Trading sa Iriga City. Dito matatagpuan ang Sasa's Playhouse. Pwede dito maglaro ang mga chikiting habang namimili sila Mami at Daddy. Ito nga pala ang kauna-unahang pagkakataon na makapamasyal kaming buong pamilya sa loob ng mahigit dalawang taon. Bago makapasok sa Playhouse, kailangan muna nating magbayad sa cashier. Nagtatanggal na ng sapatos sila Ate Aika at Fami. At para makapasok sa Playhouse, kailangan nakasuot tayo ng medyas. First time makapasok ni Fami sa Playhouse, kaya di pa niya alam ang gagawin niya. Ang pinakauna niyang pinaglaruan ay ang napakaraming bola na may iba't ibang kulay. Dinala siya ni Ate Aika sa mala swimming pool na lugar na merong napakaraming bola na may iba't ibang kulay. At dito na nga pinagpatuloy ni Fami ang paglalaro sa mga ito. Nasaan na ba si Ate Aika? Ayun! At pwede ka rin palang mag-dive dito. Meron din ditong mala-rocking horse na laruan. Teka, horse ba ito or fish? Sa mala swimming pool na lugar na may napakaraming bola ay meron din ditong slides.
Wow.
Napakaraming laruan talaga ang mai-enjoy ng mga bata dito. Kagaya ng green na swing na ito na gustong-gustong masakyan ni Fami. Meron din ditong building blocks na may iba't ibang kulay na sigurado namang makakatulong sa pagiging malikhain ng mga bata. Ang pinakapaborito ni Fami dito ay ang mala swimming pool na lugar na may napakaraming bola na may iba't ibang kulay. At ang pinakahuli nilang sinubukan ay ang trampoline. Talaga namang na-enjoy nila ang thirty minutes na paglalaro sa Sasa's Playhouse.
Wow.
Matapos ang nakakapagod na paglalaro ay oras na para kumain. Pinuntahan namin ang isang local diner dito sa Bicol, ang Big's Diner, Iriga City Branch. Ang ganda talaga ng ambience dito. Napaka-cozy at tahimik. Share ko lang mga Ka-Magic, sa Big's Diner din kami unang nag-date ng aking misis.
Wow.
Yun nga lang sa Pili Branch. Nakapili na kami ng aming orders. Umorder kami ng vegetable salad, pizza and spaghetti, chicken kebab with rice, iced tea, pineapple juice, at mango graham shake. Sulit na sulit talagang kumain dito sa Big's Diner. Pagkatapos namin kumain ay dumiretso kami sa Puregold Iriga para mamili ng konting groceries. Mga Ka-Magic, ang saya talagang mamasyal kasama ang buong pamilya. Kita-kits sa susunod nating videos. Bye!